Samantala, inaapuran na rin ng Department of Public Works and Highways ang pagkukumpuni ng mga kalsadang sinira ng bahang hatid ng habagat. Tunghayan natin ang ulat mula kay Bernard Tan.
Ng baha matapos ang matinding habagat, lubak-lubak na kalsada naman ang susuungin ngayon ng mga motorista sa ilang pangunahing kalsada sa Metro Manila. Sa magdamag na pag-iikot ng news team sa ilang kalsada gaya ng Araneta Avenue, Quezon Avenue at C3, hindi antok, kundi ang bako-bakong kalsada ang animoy dumuyan sa amin. Iisa ang sigaw ng mga motoristang nakausap namin. Matinding perwisyo umano ang hatid ng mga lubak sa kalsada.
Kawawa ko kami, sir. Kawawa ko yung jeep namin. Hirap na hirap kami rito, lalo na sa umaga.
Malalim talaga, lubak. Nakakasira din ang sasakyan tsaka mahaba traffic na ginagawa eh.
Patuloy naman ang Department of Public Works and Highways sa pagkukumpuni ng mga nasirang kalsada. Ayon sa mga otoridad, nababad kasi sa baha at putik ang mga kalsada, kaya natunaw ang mga espalto at semento nito. Inaasahan naman na matatapos ang pagsasagawa sa mga nasirang kalsada sa loob ng isang buwan, kaya kaunting tiis na lang para sa mga motorista. Hindi maitatanggi ang abalang dulot ng mga lubak sa ilang pangunahing kalsada sa Metro Manila matapos ang matinding pagbaha. Talagang perwisyo itong maituturing para sa lahat ng gumagamit ng kalsada. Pero sa kabila niyan, may magandang epekto rin pala ito para sa ilang mga naghahanap buhay sa lansangan, gaya na lamang ng mga batang pulubi.
Yung mga iba po namin kasama natutuwa kasi may traffic lagi daw po dito. Maganda rin po.
Bakit?
Kasi na kumikita po kami.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Bernard Tan.